Naranasan mo na bang pakiramdam na napakaulo, napaka-lonely, na tila walang makakarinig sa puso mo? Na bawat dasal ay parang nawawala sa hangin, na bawat salitang binigkas sa katahimikan ay walang nakukuhang tugon? At kung sasabihin ko sa iyo na kahit sa sandaling ito, kahit ngayon, kahit sa iyong pinakamalalim na pag-iwan, hindi sumuko ang banal na Espiritu sa iyo. Na nandiyan pa rin siya, bumubulong, naghihintay na marinig mo. Marami sa atin ang nabubuhay na naniniwala na, dahil sa ating mga pagkakamali, sa ating kabiguan, sa ating kahinaan, tayo ay malayo sa Diyos. Na ang ating mga pagkukulang ay naglagay sa atin na hindi karapat-dapat sa kanyang pagmamahal. Na ang bigat ng nakaraan at ang katahimikan ng kanyang mga sagot ay nangangahulugang tayo ay iniwan. Ngunit may isang katotohanan na kakaunti ang nais marinig, isang katotohanan na binabago ang lahat. Naisip mo na ba kung ilang beses ka nang sinubukang lumapit at sumuko bago mo pa man maramdaman ang presensya ng Diyos? Ilang beses ka nang tumingin sa iyong sarili at nakita lamang ang kadiliman. Ang kadilimang iyon, gaano man kalalim, ay hindi ang katapusan. Ito ang lugar kung saan ang Diyos ay bumubulong ng mas malakas. Hindi napapagod ang banal na Espiritu. Hindi siya umaalis dahil ikaw ay nagkamali. Hindi siya nagtatago dahil ikaw ay nagdududa. Nanatili siya, tahimik, matiisin, naghihintay sa sandaling itaas mo ang iyong mga mata at mapagtanto na hindi ka nag-iisa. At alam ko, pagod ka na. Pagod sa pagsubok, sa pakikipaglaban ng mag-isa, sa pagbubuhat ng mga pasaning tila imposible. Pagod sa pakiramdam na ang iyong mga dasal ay walang tugon. Ngunit sa gitna ng pagkapagod na ito, may presensya na hindi kailanman umaalis. Kapag pakiramdam mo ay naligaw ka, na para bang isinara mo na ang lahat ng pintuan ng iyong kaluluwa, nandiyan pa rin siya. Kapag akala mo ay walang nagmamalasakit, na lahat ay nawala, nandiyan pa rin siya. Kapag ang mundo ay tila napakabigat para ipagpatuloy, nandiyan pa rin siya. Hindi ito pangakong malabo. Hindi ito malayong pag-asa. Ito ay tahimik, tuloy-tuloy na realidad na bumubulong sa bawat pintig ng iyong puso. Maaaring pakiramdam mo ay paulit-ulit kang nabigo, na hindi ka karapat dapat marinig, na ang iyong mga luha ay walang halaga, na ang iyong kwento ay walang saysay. Ngunit ang katotohanan ay iba. Bawat luha, bawat buntong hininga, bawat sandali ng sakit ay mahalaga sa Kanya. Bawat piraso ng iyong pagkabasag ay kung saan naninirahan ang banal na Espiritu. Isipin mo sandali.
Isang banayad na liwanag na hindi nagkakamali, na tumatagos sa kadiliman ng iyong puso. Isang init na pumupuno sa bawat puwang, bago mo pa man malaman kung paano hihingin. Isang pagmamahal na hindi humihingi ng perpeksyon. Isang pag-aaruga na walang hangganan. Ito ang nangyayari kapag pinahintulutan mo siya na naroroon. Ngunit minsan, tayo ay masyadong nasaktan, napuno ng takot, na hindi natin marinig, hindi natin mapaniwalaan, hindi natin maabot. At ang lahat ng ginagawa natin ay magtago. Ngunit hinahanap pa rin niya tayo. Tahimik na nagtatrabaho ang banal na espiritu. Hindi pumipilit. Hindi sumisigaw. Hindi nagtatakwil. Naghihintay siya, matiisin, hanggang handa ka ng mapagtanto. At darating ang araw. Ang araw na mapagtatanto mo na hindi siya kailanman sumuko. Ang araw na titingin ka sa loob at sasabihin, "Hindi ako nag-iisa." Sa sandaling iyon, lahat ay nagbabago. Ang sakit ay maaaring naroroon pa rin, ngunit hindi na ito bigat na walang saysay. Nagiging pintuan ito sa biyaya, espasyo kung saan ipinapakita ng Diyos na walang nawala. At ganoon, kahit sa kalungkutan, kahit sa pagdududa, kahit sa katahimikan, matatagpuan mo ang kapayapaan na iyong hinahanap. Matatagpuan mo ang aliw na kailangan mo. Matatagpuan mo ang Diyos, bumubulong, matiisin, tahimik at masigasig. Hindi sumuko ang banal na espiritu sa iyong puso. Hindi siya kailanman susuko. At kung nararamdaman mo ito ngayon, ibahagi mo ang video na ito. Ibahagi sa isang tao na kailangang marinig ito. Mag-subscribe upang ipagpatuloy ang paglalakbay na ito, upang marinig pa ang mga katotohanan na humahaplos sa kaluluwa, upang maramdaman na kahit sa katahimikan, hindi ka kailanman nag-iisa.